Humingi ng paumanhin si Cynthia Villar sa Philippine Nurses Association kaugnay ng binitawan niyang pahayag sa programang pagsubok ng mga kandidato sa G M A News T V. Hindi kasi nagustuhan ng grupo ang sinabi ni Villar na hindi naman daw kailangan makatapos ng Bachelor of Science in Nursing ang mga nurse na ipinadadala natin sa ibang bansa dahil ang gusto lang nila ay maging room nurse o tagapag-alaga. Ba- bahagi ito ng sagot ni Villar nang tanungin siya tungkol sa pagpanig niya noon sa may-ari ng education institution na gustong ipasara ng C H E D. Ayon kay Villar, maikli ang ibinigay sa kanilang isa at kalahating minuto para sagutin ang tanong sa komplikadong issue. Ang nais daw niya sabihin, ang mga estudyanteng apektado ng closure order ay dapat mabigyan ng mas malinaw at mas mahusay na career at academic options liban sa biglaang pagpapasara ng kanilang eskwelahan. Parte raw siya noon ng Legislative Oversight Committee na kailangang makialam upang masiguro na ang mga estudyante, ang kanilang mga magulang at mga guro ay mabigyan ng sapat na konsiderasyon ng C H E D at ng may-ari ng eskwelahan.
Hindi po minamaliit ko yung nursing profession. It's just giving a chance for people who cannot finish B S N to be employed as nursing assistant or nursing aide or caregiver.